Gusto kong malaman ng taong bayan na wala talaga kaming kinalaman dyan. Tanungin ninyo mga congressmen, mga senators. Wala kaming <laughs> kinalaman doon sa. I'm sure that we did not benefit at all from the blank spaces that are being peddled around.
Issue sa Blangkong Bicam, Malacañang at Executive Secretary Lucas Bersamin, hugas kamay nga ba ayon sa mga netizens? Sa gitna ng lumalalang kontrobersya tungkol sa di umano'y blank items sa Bicameral Conference Committee Report ng 2025 national budget, tila nagkakaroon ng pagpapasahan ng responsibilidad sa pagitan ng mga sangay ng pamahalaan. Isang malinaw na halimbawa nito ang naging pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mariing idiniin na walang kinalaman ang Malacañang sa naturang usapin. Sa isang press briefing, sinabi ni Bersamin na ang isyu ay nakapaloob sa bicameral report mismo at hindi raw ito sakop ng Office of the President. "Hindi kami ang dapat managot dyan kung mayroong pagkukulang sa bagay na yan. Bicameral report po yan. Wala kaming kinalaman," giit ni Bersamin. Dagdag pa niya, hindi daw nila maaaring pigilan ang anumang posibleng aksyon na gagawin ng mga mambabatas tulad ni Congressman Ungab at iba pang may parehong paninindigan. Samantala, hindi nakaligtas sa mata ng publiko ang tila pag-iwas ng ibang opisyal na posibleng may kaugnayan sa issue. Isa sa mga naging kontrobersyal na tagpo ay ang mabilis na pag-alis ni Acting House Appropriations Chair Stella Quimbo matapos siyang tanungin ng media tungkol sa issue. Ang eksena ay agad na viral online at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Narito nga po ang ilan sa kanilang mga komento. Mas importante daw yung pupuntahang event kesa sagutin ang tanong ng citizens. Tila nakalimutan niya yata na representative siya ng taong bayan at hindi para mag-attend ng events to socialize whatever. Blanko pa din ang utak ni Madam, hindi pa ata nagagawa ang script na palusot. Habang tumitindi ang usapin, lalong nagiging sentro ng diskusyon kung sino talaga ang dapat managot. Ang pahayag ni Executive Secretary Bersamin ay itinuturing ng ilang kritiko bilang isang hugas kamay na taktika. Ang tanong ng marami, sino ba talaga ang magpupuno sa mga blanko na ito? Sa harap ng lahat ng ito, ang tanong ng publiko ay nananatiling malinaw. Kailan makakakuha ng konkretong sagot mula sa gobyerno? Sa ngayon, tila mas marami pa ang tanong kaysa sagot at mas maraming agam-agam kaysa katiyakan. Habang patuloy ang issue, iisa ang nais malaman ng bawat Pilipino: may aasahan pa ba tayong malinaw na paliwanag? Abangan natin ang mga susunod na hakbang ng pamahalaan sa usaping ito. Ikaw, ano sa tingin mo ang mangyayari? Mag-comment na ng iyong opinyon sa ibaba.